We've a ng of working vanilla na sorbetes. And we'll all get into the blender. O, yan po yung ko. Hmm. Oh, ano? Oh, masamang amoy okay, na keso. Hahaluin the... ko ito lahat. Napakaganda. Lumalabas na maayos. Ang kulay ay asul na asol. Tulad ng lubos na di ka nakitakit na amoy at lasa. Ibubuhos ko ito sa ice cream machine kaya hand na ang sorbetes. Rani ang na yung lagay na dekorasyon? Oo, ang kahel ay magiging perfecto. Nakakasuklam na bagay. Ilalagay ko ito dito. Oh. Hmm. Ay, gagawin ko ang Masarap isa pa. na bagay. Kukuha ako ng pulang sorbetes. Kaya ano ang ihahalo ko rito? Nasa ako. So, masarap gelator, kanilang kanding asul habang nagiging kulay na lila. Ang ba ang kinalawasan? Pero ang ko ang team sa makinang ito, eh. Ano yung clay na kinalabasan at ang lasa ay kamangha-mangha? Ang kinalay nating magdagdag ng ilang candy bilang dekorasyon. Tamang-tama ang M&M's. Ilalagay ko ito dito. Sino kaya ang makakakuha ng anong klasing ice cream? Ako ang mauna, okay? Oh! Kamusta? Day. Kita mo? Gusto ko rin yan. Paalam. Napakasarap ng sorbete. Sobrang ganda. Ang kono ay kaya ayang gumugulong. Mapapadila ka sa iyong mga daliri. Kahanga-hanga. At ikaw na. Tara, sige. Ituloy. Kadiri! <laughs> Hindi ko kakainin kahit ano pa man. Kainin mo ito. Para sa'yo ito. Nakakadiring ice cream. Masusuka ako. Ayaw ko nito! Mas mabuting tapusin ko ito agad! Paano mo ginagawa ito? Ay, Kadiri! Wala pa akong kinain na mas masama dito. Mamamatay na ako. Magiging ang astig nito. Tamang-tama ang vanilla ice cream na ito para sa aking ideya. Ano ang ni Faru Kari ito? Tingin ko ay pipiling ko ang mustasa sorbetes na may mustasa. Magiging kakaiba ito. Isang natatanging lasa. Unfrozen siguradome variants, si Verang Lace, ikas klum-sklum. Luka no, kaya ang makakakuha nito? Kaya, handa na ang aking super komposisyon. Kailangan na lang gawing sorbetes ito. Oo, talaga, napakaganda ng labas ng kulay. Pero palamutian ko ang sorbetes na ito ng pagkaing pusa. Nakakasuka. Ngayon, ilalagay ko ito dito at magluluto ng mas masarap. Para na. Sarap. Exacto lang ang chocolate ice cream. Kapaya ba? Oh, yeah. Okay, nangyad na rin ito sa kung ano. Strawberry syrup. Medyo ayos. Anigit pa. Paging matamis at nakakatakam. Gagawa ako ng mga lasa ng strawberry at tsokolate. Ang sarap. Yum! Yan ang kailangan natin. Ibubuhos ko ito sa loob at gagawin ng pinakamasarap na chocolate ice cream. Oh, talaga. Sa so, ngayon kayo tatagay ka ang Soiner, matabis na makukulay na sing-sing. Ito ang lugar nito. Sino kaya ang kakain itong masarap na bagay na ito? Sino ang susuwertihin? Wow! Ang interesante! Maglaro tayo! Isa, dalawa, tatlo, oh. o nanalo ako. Tingnan natin kung ano ang meron ako. Ano? Iyan ay maayos. Ma ay, hindi. Nagkamali ako. Anong klasing pelikula ito? Anong bangungot? Ang pangit ng lasa? Kainin mo? Sige, mabubuwa na lang ako. Kakainin ko ng buo. Magpatuloy na. Ang bilis mo. Sige. Oh, oh. Nakakakuha ako ng sobrang cheesy na ice cream. Tsokolate na gusto ko. Kakainin ko siguro ito. Magkakaroon ako ng vanilla na sorbetes. Simple lang. At kailangan namin ng iba pang bagay. Um, yeah. There is tayo isang bagay. Kay kakainin ko ang lahat. Ito pa ako oh, nakagawa ng ice cream Salamat. na may isda. At na ako ng broccoli para sa pinakamagandang epekto. Nagtataka ako kung anong klaseng malaimpir nung halo ang lalabas. Pero kung titingnan mo lang, mukhang ayos naman. Pero alam ko na masama ang lasa nito. <laughs> Natitirang masyadong dekorado, marshmallows. Akala ng mga babae masarap ito. Pero grabe, ang pangit. Ilalagay ko ito sa kahon. Kaya kukuha rin ako ng mas marami pang vanilla Sandali ice cream lang. at ihalo ito sa isang masarap. Yeah. Hmm. Kumusta? Sa tingin ko kukuha ako ng seaweed. Ang ice cream na may seaweed ay magiging maganda rin na kulay berde. Oh, Ibubuhos ko ito sa vending machine. At Gumawa ng berdeng sorbetes. Magwiwisik din ako ng masarap na bagay. Halimbawa, itong magagandang matamis na sprinkles. Mukha itong katangi-tangi, pero hindi ko sasabihin kung anong lasa nito. Handa na ang lahat. Pwede bang ako muna? Anong nandyan? Oh, ang sarap. Ang ganda. Kailangan nating subukan. Oh, ang lasang kadiri. Masama? Kailangan nating alisin ito kagad. Napakahirap. Lasang damo? Hindi, ikaw. Sige, sumasa ngayon. Ano ang naghihintay sa akin? Oh, ang ganda naman kasabay ng marshmallows. Masarap. Ay, hindi. Nagkamali ako. Nakakadiri ang lasa. Kakainin ko. Sige, kain. Hindi ko malasahan ang isda. Kainin mo. Susubukan ko. Imposibleng kainin. Oh. Tingnan na lang kung ano yung nanto. Naisip ko na. Kukuha ako ng simpleng puting ice cream gaya ng dati. At para sa kulay at lasa, idadagdag ko itong pulang sibuyas. Breath. Gusto sa Kirill 9, and pupunuin ko ito ng Nutella. Malamang ang lasa ng Nutella ay hindi makakatulong dito sa ice cream kahit konti dahil ito ay para na sa mga manonood. Salamat sa panonood. Oh, ang kulay ay naging kamanghamang ha. Pero ang amoy, siyempre, mas mabuting huwag na lang amuyin. Kaya gagawa na ako ng ice cream ngayon. Lila, napakasarap. As ilalagay ko sa ibabaw ang mga bears. Sobrang ganda. Pero ang pagkadiri ay nakakaloka. Ilalagay ko ito dito. Ano pa kaya ang maiisip ko? Kukunin ko ang rainbow ice cream ngayon. Hmm? Lumilipad? At magdadagdag ako ng maraming mga hita ng manok. <laughs> Kawan ng Coca-Cola ay eh, honey finger sum. Nangan? Ubuhos ko ang buong bote. At maguti iyon. Oh, oo. Oh, oh. Sa oras na ito, Maglalagay din ako hey, ng ketchup Matt! para sa buong epekto. Napaka-kadiri ng ice cream na lumabas. Ayokong inumin ito. <tod> Kay you know? is ang gabuhaw si Jose, kuno? Salamat. Ang ngayong Gyumhawir is sorbet taste. Ang iyos espesyal na kone, ang isang palamuting asukal sa itaas. Maganda ang puting asukal na may itim. Pero ang lasa ay kakilakilabot, kaya mga babae, subukan niyo ito. Ikaw, ako, ikaw, ako, ako, ako. Ngayon makikita anong ko si Brady. Brady. Usapang Mukhang... pang loko. Igan. Ah. Imposible kainin ang horror. Ngayon, ako naman. Lila no. na may masasarap Tama na mga oso. Sandali ay, nakong, anong kakilakilabot na ice cream? Sinabi kong hindi ko maintindihan na ang manok ay cool. Ayos! Oh, ngayon, kasama ang mukha ko. Hindi ko ito makain. Bakit kailangan mo? Sige, kailangan ko itong kainin hanggang huli. Masusuka ako? Paalam? Uh, pakaraming bagay. Gagamitin ko ang vanilla ice cream bilang batayan. Ano kaya ang ihahalo ko dito ngayon? Sa oras na ito, gagawa ko ng masarap na matamis gamit ang Oreo Cookies. Ang kailangan mo. Pero magdadagdag ako ng kaunting nuggets. Isang kawili-wiling lasa ang lalabas. Hahaluin ko ang lahat. Ibigiging sininasan. Ang kulay ay lumabas na cool pero siguro hindi ito masarap. Nuggets ay hiwalay pero ang tsokolate ay... Huh? Bubudurang ko huh? ito ng mga french fries. Nakaisip ako ng cool na eksperimento para itong bagong mundo sa negosyo ng mga panghimagas. At gagawin ko itong ice cream na ganito. Kukunin ko ang chocolate. Ang sarap. At magdadagdag ako ng masarap na strawberries dyan. Ibubuhos ko lahat ng strawberries Salamat. na meron ako. Magiging super ito. Inihitirikta ko si Sling Walter of the sushi. Anong kasing mangyayari? Sa so, nangyayari kailangan paghalungin ng lahat. Handa na ito. Maganda ang kuleyfro, hindi ko susunan. Ang galing! Nas Break Tori Arc Prince Sorbet. Sarapin! Sa panino! No? Um, palamutian nito ng mga chocolate chip. Mukha itong napakasarap. Pero syempre, may napaka-espesyal na amoy. At ayan na. Tapos na! Maari mo na itong kainin. Sting na natin. Ikaw naman. Sumasang-ayon ako. Salamat. O, mukhang masarap. Susubukan ko kung ano ang lasa Kapayapan. nito. pa. Oh, sige. Kaya kong magpasya. Hindi naman ito ang pinakakadiri. Ako rin. Handa na ako. Sige. Susubukan ko Hindi. ko ito. Chocolate Pero medyo ito. kakaiba ang lasa. Siguro kakainin ko ito. Salamat sa panunod. Hindi ko naintindihan ng biro. Ikaw ba? At ako, um, tignan mo. Natapos na tayo magkasama. Magaling. Kaya, ngayon magkakaroon ng isang bagay na kawili-wili. Gusto ko ng donut! Lutuin mo ako ng mga donut! Hmm, madali lang. Oo. Oh. Oo, oh, matatapos ito. Magandang pagpili. Eh, nagsimula na ba silang magluto? Oh, hahanda na ang masa. Hinuhugis oh. lang espesyal ang mga donut. Si Teslo, eh, tamang-tama na. Or sa chinet near fry. Ang fengulahing bag ay itakda ang tamang temperatura. Magbubuhos pa tayo ng kaunti. Oh, ano ba? Mukhang madali lang ito. Tom, huwag mong bigyan ng atake sa puso si Lola mo. Kalma lang, ayos lang lahat. Ano na ang susunod para sa atin? Langis. Eksakto. Oops. Sa tingin ko, sapat na ito! Ngayon, hinihintay nating uminit ito. Ano? Nagpiprito ka na ba? Sige, ilalagay ko na ang dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Isang bangungot. Ang mantika ay tumalsik at nagkasugat. Tom, bakit mo ibinuhos ng marami ito? Oh. Oh, kailangan kong iligtas ang donut ko. Anong hilakbot? Mukhang may nagkamali. Wasak na ang mga donut ko. Hindi! Palpak ito. Oh, huwag magalala. Kahit ano. Nasa napakamahal. Salamat. Oh. Ang singer and House Handana. I-decoration ko na sila ngayon. Diyos sa tiyo. Oh, ang tao ay kumakain gamit ang kanyang mga mata. Kaya, ang itsura ang pinakamahalaga. Dapat perfecto ang lahat. Bilisimo. Oo, oh, oh. medyo maganda. Pero mas masarap pa rin ang mga donut ko kahit walang disenyo. Ganun lang. Magagandang pelikula kayo. May naisip ako. Gusto mo ng keso? Ganyan. At super. Ibubuhos natin ito sa hugis ng mga dona. At ngayon, para sa dekorasyon, kukunin ko ang paborito kong Cheetos. Isang kaunting martilyo na sandali. Alam ba niya kung ano ang donut? Perfecto! Kagamitin ko ito bilang palamuting budbod. Astig! Tingnan natin. Oh, dapat perfecto ito. Pero may kulang. Oh, Lola, pwede ko ba itong kunin sa'yo? Sige, kunin mo. Oh, no. Salamat. Hindi pwedeng itapon ang kawale, pero magagamit ang kalan. Susunod na kailangan ko ng foil. tapusin ko na ang aking mga donut na may keso at diretsyo ko itong ilalagay sa kalan. Mukhang handa na ang lahat. Mm? Perfecto! Ako yung nagsisika. Perfecto! Oh! Ano ito? Wow! Ang kulat at kakaiba! Uumpisahan ko sa mga ito. Mukhang masarap. Wow! May palaman din sa loob. Ang sarap talaga. Kaya, ano ang meron tayo dito? Hmm... Ang cute! Subukan natin! Hindi. Donut lang ba ito? Hindi ganong masarap! At ano ito? Sige, tingnan natin! Donuts na may keso! Kamangha-mangha! Ang galing! Sa totoo lang, mas gusto ko ang matatamis! Chef, panalo ka? Oh! Oh, alam ko na! Hello. Ang susunod ay salmon! Walang problema! Nako... Hindi mo ako matatalo. Sige. Alam ko 'yan. Pero gagawa ako ng matamis na sandwich. Kailangan ko ng Nutella. Okay. Susunod, kailangan ko ng marshmallows. Ma- er, Marshmallows. mag decoration tayo. Perfecto. At syempre, isang chocolating bar. Talaga? At saka, grab at rainbow marmalade. Huwag kalimutan ng sarsa! At dagdagan pa ng mga matatamis. Magiging matamis at napakasarap. At ang pinakamahalaga, maganda! Handa na! Sige! Kaunting mga pambudbod sa ibabaw. Tapos na! Nakuha ko na! Bangungod! Gano karaming asukal? Napakakalik! Gagawa ko ng masarap na sandwich. Konting ham keso. Ang natitira na lang ay iprito lahat. Perfect. Ibaliktad mo na ngayon! At tapos na! Grabe, walang orihinalidad. Kaya, iprito natin ng maayos ang tinapay. Perfecto. Yan! Yeah, Tao na lights like. Oh, 10 sandwich at walang karne? At ngayon? Ayon. Ang sekreto ko sa... Ang posta, mga ingredient ay parang mga kuhol. Oh, Diyos ko. Anong pokpok? testing sa Nadine Bale ang Sunny and the Smalley sa palabas. Masasama na ang loob ko na ngayon. Ano ito? Sure, dear, concert the way and stand there with that click on patili ng ilang... shells. Then na muscle if righty ng gusto sa aking sandwich. Gusto ko ito. Maganda. Nakakabagot ako. Ito ang tinatawag na mataas na kusina. May kulang. Tama, door na blue cheese. Bagay ito sa pagkaing dagat. Tara na! Okay, tama na. Ito na ang huling patak ni... Aray pula! Out song! Ayun na yun. Nakuha ko na! Nakakatakot! Handa ka na ba? Wow, ang ganda ng mga sandwich. Subukan ko ito. Ano ito? Nakakadiri. Ang gulo. mas nakakata kami to. Subukan natin. Mmm, ang sarap. Gustong gusto ko ang matamis. Napaka masarap. Kaya, ang huli. Mmm, ang sarap. Talagang perfecto. Lola, ikaw ang nanalo. Perfecto, binabati kita. Ano ang susunod? Uh. Ngayon, gusto ko ng Caesar salad. Plastic! Sa ah, ano ito? Okay. Salamat! Simulan na natin! Um, mas mahirap hiwain ng mga kamatis kaysa sa inaakala. Ano ito? Sandali, mga kamatis. Kukuhanin kita. Uy, anong ginagawa mo? Mag-ingat ka, binata. Ano? Napakadali! Tignan mo, isa at dalawa. Iyan lang, isa at dalawa. Ngayon ay perfecto na. Lagyan ng ilang dahon ng mitsudan. Hindi ko itugan. alam ang sinasabi Meron mo. Meron akong apat na manok. At ilan pa nito. Oh. Golden Grail. Perfecto. Hasta kahanga Oh, itong mga baguhan. May naiisip ako. kaunting sariwang arugula. Salam. I grate and leave na hollow, igiran sa the blender, and hollow na fried. Simula natin! Salad! Kakailanganin mo ng maliit na kasirola. Ibuhos natin lahat ng likido dito. Ano bang ginagawa niya? Wala akong ideya ang weird. Sige, kalimutan na. Isang malaki. Sky ka. range at isang dayami at may mangyayaring magic. Maganda. Valina, sitling ng molecular cuisine. Mariktag taits oh. ang aling down ng letsugas. Halikana! Ilang kamatis. At siyempre ng counting manok. Ang mga piyesang ito ay napakaganda. Nabili ko na! At si I'm sure Omar Crackers. Lane's Perfecto and Farto. And ngayon, magdadagdag tayo ng keso. Kumusta? Tapos na! Ay, muntik ko nang makalimutan. Kailangan kong magisa ng keso. Ganito. Uy, anong nangyayari? Ang saya maghiwa ng gulay. Wow, muli. Wala akong magawa. May naisip ako! Mayroon akong cool na chewing gum! Gagamitin ko ito bilang mga dahon ng lotus. Sige. Maganda talaga ang itsura. Dekorasyon na ng ulam gamit ang marmalade ice. Steak. At marshmallow. At sa totoo lang, magiging mahusay ang ilang marmalade worms. Ayun, narito na ang iyong salad. Handa na. Ganap na walang lasa. Honey, handa na kami. Batangin na mo. Tingnan natin. Uumpisahan ko ito. Salamat! Ano yon? Grabe! Naku, Kadiri! Talagang hindi! Anong meron dito? Salamat sa panunod. Yum. Isang salad. Walang kakaiba. At narito ang isang bagay na kawili-wili. Hmm. Pero napakaganda nito. Ito talaga ang nanalo. <tops> hey! Panalo! Sipin <tops> kung ano ang nasa ilalim ng mga takip na ito. Tama. Kadiri, hindi pa ako nakakakita ng ganito kalaking pangit na lollipop! No, hey. Sa akin, Sige. ayos lang din, pero hindi naman ganun kalaki. Ka na. Mga babae, halata namang malas tayo ngayon. Pero si Katie ang pinakamalas sa lahat. Tama yan. Pero ikaw ang dapat mauna. Dahil ikaw ang may pinakamaliit. Oh, hindi mo. Ano ang ginawa mo? Subukan natin ito. Sana hindi ako masuka. Hindi ko akalain na ang sarap pala. Ay! Tulaw na buhay ang langaw! Bala. Kari mari marim. Oh, lumipad ang bibig ko. Ano ang tinatawanan mo? Ay, yan ang ikinatatakot ko. Sana hindi ako tuklawin ng alakdan. Pero talagang masarap ang lollipop. Gusto ko na itong kainin agad-agad. Oh, sa palagay ko, tuluyan kong nakalimutan ang surpresang nasa loob. Totoong alak na nito, kahit na... Kakakita mo lang sa akin! Kawawa. Oh, masakit! Ang ilong mo! Tumatawa rin sila. Candy, yun din ang mangyayari sa'yo? Kasi Bakit ganon? Hindi. Siguradong hindi ako madudumihan ng isda. Nakakadiri lang. At tama ka, talagang masarap ang lollipop. Maganda. Hey, may naisip ako. Polly, habang kumakain siya, maglaro tayo. Tama yan, wow. baby. Polly, tumigil ka sa pagtulog. Gising na, sabi ko. Halos ubos na ang candy. Bakit ang tagal-tagal ko dito? May magandang paraan para makain ito ng mas mabilis. Mag-ingat ka dyan. Ngayon, mga babae, hindi niyo ako kailangang hintayin ng matagal. Ang ganda! Perpekto! At meron pa akong natitira. At paano naman ang isda? Umaasa akong makakalimutan mo ito. Sobrang nakakadiri. At kumakagat. Oh, buhay pa ito! At natatamaan ako ng masakit. Pinugpog si Kenny ng isang bagay. Hindi ito bagay. nakakatawa kahit kaunti. Kakainin ko ito ngayon para dito Sa tingin ko masyado akong nagmadali Dahil masyado itong nakakasuya Halos masuka ako Pero kailangan mo pa rin tapusin ito hanggang sa dulo Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis Tapos na Nakakadiri iyon Sumasakit Cutie bang Please, please Ayos na Tayo ko ngayong oras Ako ang unang magbukas ng takip Talagang gusto ko ang Twix gusto ko rin ang chocolate bar na ito, pero bakit ang liit nito? Malaswerte ako. Wow! Pero tingnan mo kung gaano kalaki ang nakuha ko. Iyan ang gusto ko. Isang chocolate bar. Zara, pero kailangan mong kainin ito muna. Sa kasiyahan, sana ang tsokolate ko ay kahit na ang pinakamasarap. Mahirap kainin gamit ang kamay, kaya gagamitin ko ang tweezers. Subukan natin. Hmm, ang sarap. Talagang napakasarap. Sa tingin ko, kakainin ko ito ng mabilis. Sige, ako naman. Talagang, Tick. talagang gusto kong tikman ang malaking chocolate bar na ito. Ano? Lila, bakit ka nagtatapon ng candy rubbers sa paligid? Hindi maganda. Gusto ko lang kagatin ito kaagad. Sobrang sarap nito. Gusto ko lang kainin lahat agad. Ka. Hoy! Ikaw makiki-alam ay... ka sa tsokolate! Masarap na tsokolate? Masama ba yun? Pagod na ako! Hindi ma! Kailangan mo itawasin pangalawang card? Susubukan ko! Alam ko ang isang paraan kung paano mo pwedeng kainin ang isang bagay ng sobrang bilis. Hindi umupra! Ngayon umubra. Kailangan ko lang ng tulong. Paano ang leeg ko? Huwag kang mag-alala! Masyado pang maaga! Ngayon, oras ko na kumain ng tsokolate. Pero Kaibigan una, mo ba si gagamitin ko ang... Iniisip ko kung mukha akong vampira na may pangil. Pero bakit ito babaligtad? Tapos, natuwa ang lahat. Ngayon, maaari na akong kumain ng tsokolate. Ang sarap. Sa lahat ng bagay, walang mas astig kaysa sa Twix. An odd true during your elder Gusto mo bang itapon ko ito? Oras na ito. Ano? Iyan na ba lahat? Hindi nga nakakain ng buto ng pakwan. At mayroon akong totoong pakwan. Mas tumpak, bahagi nito? Nakakuha ng buong pakwan. Pero pumayag akong ibigay kay poli ang karangalan na na Tama, dahil ako ang pinakagutom. Sarap! Anong makatas at matamis? Pakwan ito. Sulit lang talaga. Oh, San? Ilalagay siyang mga bini. Hmm. Eh? <laughs> pag isipan natin. Lola, tulungan mo ako! Wow! Um, Polly, tumubo na ang mga buto natin sa balat ng aking pakwan. Ngayon, Pero may isang alam ko na kung paano hawakan ang na makulay na kong cake. Sa loob nito. Maganda? Bukod pa rito, napakasarap ng mga matamis. Bakit ano? Kailangan mong kainin ang lahat ng candy ng sabay-sabay. May nagsasabi sa akin na ang balat ng pakwan na ito ay kasing sarap ng loob nito. Totoo Talagang iyon. Talagang tuwang-tuwa ako. Napakaswerte ko. Mga babae. Busog Pumunda na busog na ko. ako. Aba, oras, oras na, para na para sa iyong sa buto. Susunod mong trabaho. Ang pagkain ng buto ng pakwan ay kakaiba. Hindi ito masarap kahit kaunti. Pero alam ko kung ano ang maaaring gawin dito. Bakit hindi ko na lang patubuin ang totoong pakwan? Tinuruan ako ng lola ko kung paano alagaan ng maayos ang mga halaman. Zara, magingat ka! Ikakalat mo ang lupa sa mesa! Oh, napunta pa sa bibig ko! Hindi, hindi! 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 Kailangan mong ilagay ang buto sa butas na ito. Dapat nandyan mismo. Tapos, bubuhusan ko lang ng tubig. Kailangan na lang maghintay. Oh, mas kaunti. Steve! Oh, wow! Ang bilis nangyari ng lahat. Hindi ko maisip na ginawa niya ito, ano? Ada, tumubo na ang pakwan. Ngayon, oras na para hatiin ito sa mga piraso. Tara na! Sa wakas, makakakain na ako ng sariwa, matamis at makatas na pakwan. Perpekto ang mag saya ko. Nakakatawa ka talaga. Magsub.